Hello guys, nata karon diri sa nahimutangan atong natagak nga sakyanan gali. So mao to giingon nato no atong una natong video nga mag-amping gyud intawon ta diri ug moagi ta kay perting lisura diri sa agianan no. Ningkaot na gyud no. So tuara dayon no ang sakyanan nga ah, natagak. So unsa man ni nga klase nga sakyanan? Grabeng gubaa gyud. Di gyud basta-basta. Bag-o pa gali ta nag-video no nga perting lisura sa daan nya nakita pa to nya karon tan-awa ninyo ang nahitabo unsa ning pagkahitaboa ani nga natagak man ni siya. Kita niyo grabe dakuag yung kabkab dire. Kuyaw kaayo. Grabe ang damage gyud sa bagyo nga Wilma ni boss no? Nahitabo ah.
Pagkalaka karong last na siya nga kuan.
Ah, bagyong Wilma.
Daan na siya.
Oh, lagi.
Wala dito mo na
Oo. Pero kani ba ngano natagak man siya? Unsay istorya ni nganong nalahos siya? Ah, okay. Pero humana ni dire lunhak na, hunlak na ni siya. Ah, basig gikan pa siya dito sa babaw no.
Kaya.
Nya lahos siya dire. So, may kay kay ang driver nga side is nagbabaw, wala nag wala siya na ilawom. Kay kung nailawom pa siya, kuyaw mo to siya.
Kuan siya. Para
Mm. Oo, lumping nga bitaw. Or di natuyok siya. Dire na sa Barangay Consumoroy gyapon. So sa mga mangagi dire dapita, pag hinahinay in taon mo. Kay kuya, labi na dito, ang gikan sa babaw moagi motuyok. So hinahinay lang gyud mo dire kay kuya kuya kayo. Nya dangog-dangog ba.